Magandang araw. Happy Sunday. Uh, food trip na naman tayo ngayon. Kaya samahan niyo ako guys. Tapos na kasi ang ano, ang mahal na araw ngayon. Kaya ito, food trip tayo ngayon ulit guys. Yun. Magluluto kasi ako ngayon guys ng steak. <laughs> Steak lang ah. Wala na ibang sahog, steak lang. <laughs> Yan guys, yan ang uh, ano ko ngayon guys. Yung aking uh, masarap na pagkain. <laughs> Steak. <laughs> Yan guys, oh, yan, yan ang ano ko guys. Samahan nyo ako, ha, panoorin nyo hanggang dulo guys. Kaya ito. Ah, napakasarap niyan guys ang luto ko. Kaya napa, naparami ka ng kain ng kanin. Uh, yun, yan ang ano ko. <laughs> Yan ang trip ko ngayong araw na to, kain. Uh, ano, uh, pang ano. Ito guys, yan ang kasama ko sa bahay guys. <laughs> Naglilinis siya, di ba? Okay, uh, ayos ng buhay ngayon. Uh, yan ang lulutuin ko ng isda guys. Kararating lang namin sa palengke. Bumili ako ng isang pirasong isda. Yan. Katamtaman ang laki niyan guys. Ayan ang isdang bato. Ang tawag namin dito yan, bitilya guys. Ang sarap ng laman yan. Medyo makapal ang laman yan. Ayan ang uh, lahok niyan guys. Steak lang yan guys. Luto tayo ng uh, fish stick ba? <laughs> English yun ah. <laughs> Diba guys? O guys, yan ang ano, magpiprito tayo ngayon. Piprituhin muna natin. Uh, paapoyan muna natin yung ano natin, yung kawaling maliit. <laughs> Lampas yan sa guys sa kawali guys. Maliit lang kasi yung kawali guys. Kaya yan, asinan muna natin para medyo malasa yung laman ng isda pag may asin. Diba? Uh, yan ang mga sahog natin yan, mga ano yan, kalamansi mamaya, ano natin yan. Pipigaan natin ng kalamansi yung ano mamaya, yung sauce niya. O magkuhan tayo ng mantika sa kawali, magpiprito tayo. Yan guys. O, diba? Uh, guys, ang mantika ko guys, pangalawang prito na yan. <laughs> Yung mantika kong ginamit. Sayang kasi naghinayan ako guys, kaya pag uh, pangatlong prito tinatapon na namin. Yan. Inuuna ko muna yung ulo kasi mahaba siya guys, lampas sa ano, hindi sa mga gano'n sa kawali, medyo lampas siya. Ha? Pag medyo luto na naman yung sa ulo niya, nakatakot lang pag nagprito kasi yung mga mantika nagtatalsikan. <laughs> Yan, liliguan natin siya ng ano guys, ng mantika para medyo ano siya, medyo luto-luto na sa mantika para pag binaliktad siya mamaya, hindi na siya masyadong kakapit pag uh, ginabus-busan siya ng mantika. Na. Okay, ito na. Yan, diba? Uh, ano na natin. <laughs> Yan mga teknik. <laughs> Yan ang teknik guys pag nagprito kasi lampas-lampas siya sa kawali. Maliit lang kasi yung kawali, kaya lampas yung isda. Eh. <laughs> Kaya Yun ang teknik ko sa pagluluto. Atras, abante, uh, <laughs> tapos buhos-buhusan mantika. Uh, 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 ano lang naman pagpiprito nito eh. Kung ano lang, ingat-ingat lang sa pagpiprito kasi yung mantika tumatalsik talaga. Uh, hindi ko kasi linagyan ng ano eh. Hindi ko kasi linagyan ng ano tawag nito, ng harina. Pero kung ano, haplasan mo siya ng harina, hindi siya tumatalsik pag mayroong harina. Kaya sa akin, hindi ko na ano, uh, pinagtiisan ko na. <laughs> Tiis-tiis lang pag nagano, tapos eh, medyo atras ka pag uh, tumalsik. Ah, di ba? Oh, luto na, di ba? Mabilis siya maluto. Oh, iahon na natin. Kasi ano na natin, magigisa tayo ng ating na sauce niya. Ayun ang, diba? Oh, yan ang mantika niya. Pang ano na yan. Pangalawang luto na yan mantika, kaya medyo ganyan ang kulay guys. <clears throat> Medyo nanghihinayang lang si ano, si uh, uh, kaibigan. <laughs> Ito na guys, magisa tayo ng ano, ng sibuyas saka bawang. Uh, yun, yan ang ano niya. Uh, yan, yan ang mga sa lahok niya mamaya, uh, di ba? Tuyo at saka ano lang, kunting bitsin at saka paminta, di ba? Yan lang ay ano natin, isama natin yan. Uh, kunting mantika muna, magisa tayo para sa kanyang sauce. Yan, yan, kunting mantika lang. Tapos si una na, oh, mahilig ka kasi ako guys, pag nagisa ako, unang ano ko, yung ano, yung uh, bawang, bawang muna, yan. Initin muna natin yung mantika. Ha? Oh, pag medyo mainit ang mantika, lagyan natin yung bawang. Ha? Oh. Nasaan na yung bawang natin dyan? Nagtatago na. <laughs> Yan, yan guys, bawang natin guys. Ano natin yan? <laughs> Ano ba? Ano ka ba naman, di ba? <laughs> Kagagisa lang eh, ha? Oo, di ba? Para magkuha naman tayo guys. Yan, sibuyas. Mm. At saka pala guys, meron akong mga kwento-kwento guys sa inyo. Sana manood naman kayo sa YouTube guys, mga balita, mga kuwan, di ba? Para meron naman kayong mapupulutan na ano, na mga balita kung ano nangyayari na sa ating bansa at saka sa ibang bansa, di ba? Dapat meron kayong mga pagpupulutan. O yun, nalagay na natin yung tuyo. Para meron kayo, hindi kayo mahuli sa balita guys. Kasi alam mo naman eh, parang lumiliit na yung ano natin ngayon, yung mundo ngayon eh. Di ba? Magulo na, magulo na sa ibang bansa. Kaya dapat manonood din kayo ng mga balita sa mga sa YouTube kasi mas mabilis sa YouTube. Di ba? <clears throat> Yan, konting bitsin lang guys. Lagyan natin ng konting bitsin. Lagyan na natin ng paminta eh. Ba? Oo. Wala natin yan. Lagyan natin ng ano. O yan, hinalo ko na yung may konting tubig at saka kalamansi. Yan na guys, piniga ko na yan. Konting tubig at saka kalamansi. Yan. Ba? Oo.
Oh, yan ang sauce niya mamaya pag ano, uh, pakulo-kulaan muna natin. At saka lagyan ko pa yan guys ng cornstarch para medyo lumapot yung ano, yung sabaw niya, para masarap naman pag uh, medyo malapot-lapot yung sabaw. Di ba? Wala na ko ibang uh, hinalo diyan guys na ano. Iba ko, iba marami kasi hinahalo pa ako, hindi, wala na akong yan guys, cornstarch. Ilagay ko na yung cornstarch guys. Ha? Para lumapot yung ano, sabaw. Pag linagay ko mamaya, kasi yung in-slice ko nga pabilog na ano, na sibuyas na puti. Hindi ko yan siya igigisa dyan guys. Diba? Kasi oh, luto na, di ba? Eh, ayos na siya. Oh, i-arrange ko, oh, in-arrange ko na guys yung ano, yung uh, sibuyas na puti. <laughs> Tapos buhusan ko na siya ng ano, ng sauce, di ba? Maluluto din naman yan siya. So, sa init pa ba naman? Ikaw pa naman buhusan ng mainit. <laughs> Hindi ka pa ba maluluto? Di ba guys? Ganun lang na guys, para medyo malutong-lutong yung ano niya. Malutong-lutong yung ano, yung sibuyas na puti. Hindi naman yan siya maanghang eh, ha? Ayos, o, ano na. O, di ba? Ah, mano na siya. O. Ano pang ano natin, no? Ah, yun, oh. Ah, okay. Umpisa na natin yan guys. Okay. Ito na. Ah, yan na guys. <laughs> Luto na, ayan oh. <laughs> Oh, isang platong kanin, di ba? Oh, versus isang platong kanin. Oh, bro, bagong lahat, dasal muna. Okay, ito na guys. Ah, ayos, uh, umpisa na natin yan. Ah, di ba guys? Yung mga kwento ko sa inyo guys, kaya kailangan naputol yung kwento natin guys, pagpatuloy natin, ano, di ba? Manood kayo ng mga sa YouTube, di ba? Mga balita, di ba? Para malalaman nyo naman mga nangyayari sa ano natin. Uh, sa akin lang naman, bigay ano lang naman, tip lang naman eh. Ako kasi lagi ako nanonood sa mga YouTube. Sa ano, uh, YouTube, Facebook, di ba? Pero mas mahuli yung sa Facebook kasi yung ano, mga balita. Mas nauna yung sa YouTube, di ba? Ano ba, nung nagkagulo-gulo sa atin, sa lugar na, sa bayan natin, di ba? O, unang subo guys, singit natin to. <laughs> Para sa inyong lahat guys, sarap talaga. Uh, medyo malaman kasi yung ano niya, yung isda na yan, kaya sarap talaga. Ano ba? O, ito pa guys, ah. Kaya tuloy-tuloy ang subo ko. O, naputol na naman kwento natin guys. <laughs> O, ako lagi nga talaga ako guys, lagi ako nanood sa YouTube, di ba? O, kalimitan pinapanood ko, ganyan, YouTube talaga. Kaya mas mabilis yung balita sa YouTube, di ba? Naabangan ko talaga yan. Oo, di ba? Kaya ganun lang ang ano natin. Kaya uh, tip lang naman sa inyo yan guys. Sana lagi kayo manonood sa mga uh, balita, di ba? Kaya pala malalaman natin yung mga nangyayari sa ano natin, di ba? Kaya medyo magulo na kasi ngayon sa West Philippine Sea. Kahit sino naman eh, kahit ano, kahit kahit kanino ka mag-ano, mas magulo talaga sa West Philippine Sea ngayon. Kaya dapat eh, kuwan tayo mamaya, eh, magkagira-gira pala eh, wala tayong <laughs> wala tayong alam, di ba? Dapat eh, lagi kayong manonood sa mga balita.
Sa mga, lalo na sa YouTube kasi mas mabilis sa YouTube. O, di ba? O, ito na guys. O, may ano, may naghintay na kakain na guys. Ayan lang sumabay sa akin. <laughs> Ako lang, ako lang muna guys. Sarap na sarap yan guys kasi ano siya, sa sauce pa lang, mas malasa yung sauce, di ba? O, tapos si kuwan pa yung sibuyas. Kasi luto na rin yung sibuyas ano. Ulam na rin pati sibuyas. <laughs> Marami ako nan guys. Kaya tuwing ano ko talagang lagi akong solve palagi. Parami akong dami ng kain sa kanin. Kaya yun talagang ano ko talaga guys. Uh, pag gano'n na mga ulam, mga gustong gusto ko na mga ulam. Kasi tuwing linggo lang naman yung pag ano ko, pag-vlog ko. Kaya sana ay mapanood nyo hanggang dulo guys. At saka kung pwede naman guys, pa-subscribe naman sa aking uh, ano, maliit na channel, uh, Rollz uh, Channel. Saka sa Facebook page, pa papalo na lang din ako guys sa uh, ano sa Facebook page ko, uh, Roll Channel din. Uh, sana ay maano nyo ako, mapanood nyo ako sa Facebook. At saka kung pwede naman guys, kung nagustuhan nyo yung vlog ko, uh, yung pag-upload ko nito guys, sana pa, pa ano na lang, pa-share na lang din guys. <laughs> At saka like, uh, para lubos-lubos naman guys, di ba? Uh, total eh, wala namang bayad yun. Uh, panood lang naman kayo sa akin kung ano yung mga kwan ko guys. Kung nagustuhan niyo yung mga pagluluto ko, di ba? Uh, tuwing linggo lang naman yung pagluluto ko guys. <laughs> Kaya sinasabay ko, wala namang ginagawa pag linggo, kaya yun lang ang kwan ko. Ako na nagluluto pag uh, araw ng linggo, di ba? Uh, yung mga kasama ko sa bahay, eh, pa-relax-relax na lang din. <laughs> Siyempre, buong ano din sila eh, di ba? Uh, sa anim na araw sila sa ano eh, di ba? Pang linggo, ako naman, di ba? <laughs> Kaya trip ko rin pagdating ng linggo, uh, yun na. Ang sulit na sulit, di ba? Oh, ano pang ano natin, di ba? Ano pang hahanapin mo pag ano, pag ikaw magluluto, di ba? Kung ano nagustuhan mo, ba ito ang gusto ko, di ba? Oh, ganun yan, ha? Oh, ito, oh, di ba? Ang haba, parang pansit na. <laughs> Masarap siya guys pag ikaw talaga ang mag ano, pag basta't lutong bahay, iba talaga. Di ba? Ka subukan nyo guys, ha? Oh, ito na, ubos na. Oh, ano pang ano ko guys, ako'y magpapaalam na. Maraming salamat. Oh, next video ulit. Uh, thank you for watching sa inyo lahat. Sana mapanood ito. Bye-bye.